Ha? Tumatapang ka na ngayon, ha? Bakit? Dahil ba kay Gio? Tandaan mo, Marian. Babalikan ako ni Gio sa ayaw at sa gusto mo. Ako ang mahal niya. Naawa lang siya sa'yo. Kaya ka niya binalikan. Babalik at babalik siya sa akin. Galit na wika ni ate. No, hindi totoo yan. Galit kong sagot dito. Humahalakhak ng nakakaloko si Ate Ayan. Nanlilisik ang mga mata nito na nakatitig sa akin. Tinititigan ako nito mula ulo hanggang paa. Little Sissy, huwag ka nang umasa na habang buhay mapapasayo si Gio. Sinusumpa ko. Babalik siya sa akin dahil ako ang mahal niya. Wika nito. Hindi ako papayag, ate. Kung noon ay kaya niyo akong paikutin, kahit nakampihan ka pa nila mommy at daddy, hindi ako papayag. Ipaglalaban ko ang pag-ibig ko kay Gio, kahit na itakwil niyo ako. Tutal naman kahit noon pa hindi niyo na ako itinuring na kadugo. Galit na wika ko dito. Biglang nanliit ang mga mata ni ate at agad akong sinugod. Sinabunutan ako nito na labis kong ikinagulat. Walang hiya ka, Marian! Papatayin kita para masolo ko na si Gio! Galit na wika nito. Wala na itong pakialam sa mga tao na nasa paligid namin. Pilit ko namang hinahawakan ang kamay nito na nakasabunot sa aking buhok upang tanggalin nito. Pero lalo nitong hinigpitan ang kapit. Naramdaman ko naman ang pag-awat ni Ann. Nagsisigaw ito para humingi ng tulong. Pero mahigpit ang kapit ni ate sa aking buhok. Pakiramdam ko hihiwalay na ang aking buhok sa aking anit. Ayan! Bitawan mo si Marian! Galit na sigaw ni Gio. Agad naman akong nabitawan ni Ate Ayan. Parang maamo itong tupa na humarap kay Gio. Gio, babe, sinaktan ako ni Marian. Tingnan mo kung gaano kasama ang babaeng yan. Umiiyak na wika ni ate. Para itong anghel na bumaba sa lupa dahil sa pagbabait-baitan nito. Kung kanina ay para itong kampo ng Satanas na handang pumatay dahil sa galit nito. Ngayon naman ay para itong maamong tupa. Napakagaling talaga nitong magkunwari. Pinipilit nitong itago ang bulok nitong pag-uugali. Tama na, Ayan. Tama na! Alam mo bang pagod na pagod na ako sa kasinungalingan mo? Nakakapagod na, Ayan. Galit na sigaw ni Gio. Nanlilisik ang mga mata nito habang nakatitig kay Ate Ayan. Nakakuyom din ang mga kamao nito. Umalingawngaw ang galit na boses nito sa buong lobby. Agad akong nilapitan ni Gio at hinawakan sa mga kamay. Hinawi pa nitong nagulo kong buhok. Mariin ako nitong tinitigan at napatiim-bagang ito nang mapansin na may kalmot ako sa mukha. Babe, ano bang nangyari sa'yo? Bakit mo kinakampihan ang masamang babaeng yan? Nandito na ako, babe. Mahal na mahal kita. Huwag mo naman akong saktan ng ganito. Umiiyak na wika ni Ate Ayan. Umalis ka na, Ayan. Utang na loob, umalis ka na. At huwag ka na magpakita pa sa akin.
Huwag na huwag ka na magpakita sa akin kahit kailan, utang na loob. Baka kung ano pang magawa ko sa'yo. Baka hindi ako makapagtimpi at masaktan kita, Ayan. Galit na wika ni Gio. Hindi! Babe, please. Sabihin mo sa akin. Nagbibiro ka lang, di ba? Binibiro mo lang ako, wika ni Ayan. Ako ang mahal mo. Itutuloy na natin ang pangarap natin. Magpapakasal na tayo, babe. Pangako magiging mabuti akong asawa. Lahat ng gusto mo susundin ko. Bumalik ka lang sa akin, babe. Maawa ka. Hindi ko kayang mawala ka sa akin. Pagmamakaawa na wika ni Ate Ayan. Ilabas niyo ng babaeng yan dito. Ayaw na ayaw ko nang makita pang pagmumukha niyan dito. Utos ni Gio sa security. Wala itong pakialam sa pagmamakaawa ni Ate Ayan. Inalalayan naman ako ni Gio papunta sa elevator. Ano ba? Bitawan niyo nga ako? Babe, gusto pa kitang makausap. Mahal na mahal kita. Hysterical na sigaw ni Ate Ayan habang kinakaladkad ito ng dalawang security. Hindi naman ito sinagot ni Gio at tuloy-tuloy kaming sumakay sa elevator. Dinala ko nito sa loob ng opisina. Okay ka lang ba, sweetheart? Nasaktan ka ba? Gusto mo dalhin kita sa hospital? Nag-aalalang wika ni Gio habang patuloy na tinitingnan kung may iba pa akong pinsala sa katawan. Okay lang ako, Gio. Buti na nga lang at dumating ka. Nabitiwan agad ako ni ate nang marinig niya ang boses mo. Sagot ko dito. Pasensya ka na ha. Hindi ko akalain na pupunta ngayon dito si Ayan. Hayaan mo. Magbababa ako ng order para iba ng pagpasok ni Ayan sa loob ng premises na ito. Masuyong wika ni Gio. Gio, nakakatakot na si Ate Ayan. Parang hindi niya na ako kilala. Masyado na siyang obsessed sa'yo. Naiiyak kong wika kay Gio. Don't worry, sweetheart. Kukuha ako ng bodyguards para sa'yo. Sisiguraduhin ko na hindi na siya ulit makakalapit pa sa'yo. Pangaalo ni Gio. Hindi ko akalain na gano'n na siya kadesperada. Paano kung hindi lang ito ang gawin niya? Kilala mo si ate. Lahat ng gusto niya ay kukunin niya kahit anong mangyari. Wala siyang pakialam kahit na may nasasaktan na siya. Sumbong ko kay Gio. Huwag mo nang alalahanin ang bagay na yon, sweetheart. Basta kapag may kailangan ka, iutos mo na lang muna kay Ann. Dito ka lang muna sa loob ng opisina hanggat makauwi tayo. Wika ni Gio. Gusto ko lang namang bumili ng snacks eh. Hindi ko naman akalain na magkikita kami sa lobby. Sagot ko kay Gio. Magpapabili na lang ulit tayo. Naitapon yata ang nabili nyo kanina. Dahil nataranta si Ann nang sugurin ka ni Ayan kanina. Sagot ni Gio. Tumango naman ako dito. Hinagilap ko na din ang aking bag at kinuha ang mga dapat gamitin para ayusin ang aking sarili. Pagkatapos kong mag-ayos at masiguro ni Gio na nasa maayos na akong kalagayan, ay muli itong nagpaalam para bumalik sa meeting room. Napasugod daw ito pababa nang malaman nito na inaaway ako ni Ate Ayan.
Wala pang 30 minuto ay dumating si Ann. May dala itong mga pagkain. Pati na din yung kaparehas ng binili namin kanina. Agad itong humingi ng paumanhin sa akin dahil hindi daw agad nito naawat si Ate Ayan. Tumango na lang ako dito at sinabi na wala naman siyang kasalanan sa mga nangyayari. Lumipas ang buong maghapon. Maayos naman ang buong araw, habang si Gio naman ay abalang-abala sa pakikipag-usap sa iba't ibang tao. Masyado itong busy sa trabaho. May mga pagkakataon pa nga na naninigaw ito ng mga empleyado kapag palpak ang kanilang nagawang trabaho. Pero nang mapansin marahil nito na nasa paligid lang ako ay agad naman itong kumakalma. Kaya siguro takot ang mga empleyado dito dahil instrikto pala talagang pagdating sa trabaho. Masyado kasi itong seryoso at perfectionist pagdating sa lahat ng bagay. Wala pang 4:00 ng hapon ay niyaya na ako nitong umuwi. Sa mansyon daw muna kami dederetso dahil hinahanap na kami ng kambal. Agad naman akong sumang-ayon. Namimiss ko na din kasi ang mga bata. Palabas na kami sa lobby ng building. Nagulat ako nang bigla kaming paikutan ng mga reporter. Alam kong mga media personnel ang mga ito dahil kapansin-pansin ang mga naglalakihan nitong kamera at may mga hawak itong microphone na may logo mula sa iba't ibang TV station. Agad akong napakapit ng mahigpit sa mga braso ni Gio. Nakahawak naman ito sa aking bewang. Habang kami ay naglalakad, agad namang naalarma ang kanyang mga bodyguards. Mr. Gio Villarin, gaano katotoo ang mga sinabi ni Miss Aya na itutuloy na daw ninyong naudlot niyong kasal? Agad na tanong ng isang reporter kay Gio. Totoo po ba na pinikot lang kayo ng kapatid ni Miss Ayan? Siya po ba yung kasama niyo ngayon? Segunda naman ang isa pa na labis kong ikinakaba. Halos lahat kasi ng mga mata ng mga tao at ng mga reporters ay nakatingin sa akin. Ang mga bodyguards naman ay pilit na hinahawi ang dagsa ng mga reporter. Kaya lang sa dami talaga nila ay mahirap na itong pigilan. Kaliwat kanan din ang mga nakakasilaw na kislap ng mga kamera. Tumikhim si Gio at sinenyasan nito ang kanyang mga bodyguards. Ilang sandali pa ay humarap ito ng mahinahon sa mga reporters habang mahigpit ang pagkakahawak nito sa aking bewang. Ladies and gentlemen, this is the last time na maglalabas ako ng reaksyon or statement tungkol sa issue ng aming pamilya. Lalong-lalo na tungkol sa issue ng buhay ko at ng aking asawa. Panimulang wika ni Gio. Seryoso ang mukha nito habang isa-isang tinitingnan ang mukha ng aming mga kaharap. Walang katotohanan ng lumabas na balita tungkol sa amin ni Ayan. Yes, naging kami noon. Pero matagal nang tapos ang aming relasyon. I am happily married with this beautiful woman beside me, Mrs. Marian Villarin. Matagal na kaming kasal at may dalawa na kaming anak. They are twins actually. Hindi ko alam kung saan humugot ng lakas ng loob si Miss Ayan para ipagkalat ang balita na ikakasal kami. Napaka-imposible ang kanyang mga sinabi. But I will assure you that I will fix this problem sa pamamagitan ng interview na ito. Much better na din na nandito kayo para mailabas ko ang side ko. Married na ako at masaya kami nagsasama ng aking asawa.
Wika ni Gio at yumuko pa ito para halikan ako sa noo. Dinig ko naman ang pagsinghap ng mga tao na nasa aming paligid dahil sa ginawa ni Gio.
But Mr. Villarin, how true na pinikot lang kayo ni Mrs. Marian? They are siblings, right?
Tanong ng isa pang reporter.
Not true. That allegation's not true. Ayan knows what she did before. Kung bakit kami naikasal ni Marian. Siya ang nagtulak sa akin para ma-realize kung gaano ko kamahal ang aking asawa. All I want to say that I love my wife very much. She is my life, my everything.
Madamdaming wika ni Gio habang nakatingin sa akin. So ibig po bang sabihin ay nagsisinungaling si Miss Ayan? Tanong ng isang gay na reporter.
Yes, hindi ko alam kung bakit hanggang ngayon ginagawa niya pa rin ito. Hindi niya matanggap na matagal na kaming wala. Ibinigay ko na sa kanya lahat ng tulong na kaya ko. Lalong-lalo na noong mga panahon na kailangan-kailangan niya ang tulong ko. Pero hindi niya ma-appreciate lahat yon.
Sagot ni Gio.
Paano po ba nag-umpisa ang love life niyo ni Mrs. Marian? I mean, halos lahat kasi alam na si Miss Ayan ang inyong girlfriend at pakakasalan. May isang article pa nga na lumabas na ikakasal na dapat kayo pero biglang umeksena ang kapatid ni Miss Ayan.
Tanong ng isang reporter, sumulyap pa ito sa akin.
I love Marian very much. Sana itigilan niyo ng katatanong at kababato ng mga nonsense na issue. Tigilan niyo na din sana ang mga pagpapakalat ng mga walang katotohanang balita patungkol sa aking asawa. Dahil kung mababalitaan ko ulit na may naninira pa sa kanya, hindi na ako magdadalawang isip na kasuhan ng sino mang sangkot sa issue. You know me, guys. Kapag sinabi ko, gagawin ko.
Wika ni Gio. Agad naman ako nitong inakay para umalis na. Hindi naman na sumunod ang mga reporter sa amin. Senyorita, nasa garden po ang Mami Helena at kapatid niyo. Gusto daw po kayong makausap. Imporma nito sa akin. Nagtaka naman ako sa sinabi nito. Simula kasi nang tumira ako dito sa mansyon ng mga Villarin, never akong binisita ng aking pamilya. Mukhang importante ang kanilang kailangan. Nakaramdam ako ng kaba. Ano na naman kaya ang kailangan ng mga ito sa akin? Sa bagay, pinutol ko na din kasi ang komunikasyon ko sa kanila. Hanggat maaari ayaw ko na muna silang makausap. Puro kasi sama ng loob ang ibinibigay nila sa akin tuwing nagkikita kami. Nandito kami ngayon sa playroom ng aking mga anak. Wala si Gio, maaga itong umalis. Masaya kaming nagharutan ng aking mga anak nang dumating si Lisa. Isa sa mga kasambahay namin, bago dito sa mansyon. Binalingan ko muna ang aking mga anak bago ko hinarap si Lisa. Sige na Lisa, susunod na ako. Pakisabi sa kanila na pupunta na ako. Nakangiti ko na sagot dito.
Alam ba nina Mami Sara na nandito sila? Tanong ko kay Lisa. Opo, senyorita. Kinakausap na nga sila ngayon ni Madam Sara sa garden. Nagpaalam lang ako sa aking mga anak bago bumaba para puntahan sila Mami sa garden. Kasama nito si Ate Aya na noon ay yukong-yuko habang kausap si Mami Sara.
Sana nagkakaintindihan tayo, Ayan. Huwag ka na sanang manggulo pa dahil tahimik na ang pagsasama nila Marian at Gio.
Narinig ko pang wika ni Mami. Tuluyan na akong nakalapit sa mga ito. Nang makita ako ni Ate Ayan ay hindi nakaligtas sa aking paningin ng matalim na pagtitig nito sa akin.
Marian, anak, kumusta ka na? Mabuti naman at hinarap mo kami ngayon.
Nakangiti na wika ni Mami Helena. Nilapitan pa ako nito at hinawakan sa mga kamay sabay halik sa aking pisngi. Napaismid naman si Ate Ayan sa ginawa ni Mami. Halata sa mukha nito na hindi nagustuhan ang ginawang gesture ni Mami sa akin.
Bueno, maiwan ko na muna kayo para magkausap kayo ng maayos.
Wika ni Mami Sara, sabay baling sa akin. Tumango ako dito at ngumiti. Thank you, Mami. Sagot ko kay Mami Sara bago tuluyan itong umalis at iniwan kami sa garden.
Kumusta ka na, Marian? Pasensya ka na sa amin, ha? Sa mga nagawa namin noong last tayo nagkita.
Nakangiti na wika ni Mami sa akin. Kalimutan na natin yon, Mami. Salamat po at dinalaw niyo ako ngayon. Pilit ng ngiti kong sagot kay Mami. Hanggat maaari gusto kong ipakita dito na nirerespeto ko pa rin ito sa kabila ng mga ginawa nila sa akin. Ay, tama na nga yan, Mami. Ang drama niyo naman. Sabat ni Ate Ayan. Bakas sa boses nito ang pagkabagot. Nanlilisik ang mga mata nito habang nakatitig sa akin.
Ayan, anak, napag-usapan na natin to, di ba? Sabi mo sa akin, gusto mong makausap si Marian para humingi ng tawad. Pero bakit ganyan ang tono ng iyong pananalita?
Bakas sa boses ni Mami Helena ang pagtataka sa tanong nito kay Ate Ayan. No, Mom. Wala sa bokabularyo kong humingi ng sorry sa traidor kong kapatid. Sinabi ko lang yun sa'yo para samahan mo akong pumunta dito sa mansyon. Hindi kasi ako papapasukin ng mga yan kapag mag-isa lang akong pupunta dito. So walang ibang paraan para makaharap kong walanghiya kong kapatid, kundi ang isama ka. Galit na sagot ni Ate Ayan. Ate, hanggang ngayon ba hindi mo pa rin matanggap ang desisyon ni Gio? Bakit hanggang ngayon napaka-bitter mo pa rin? Naiinis na sagot ko kay Ate Ayan. Dahil wala kang kwentang kapatid. Inagaw mo ang lahat sa akin. Ikaw ang dahilan kung bakit naghihirap ang kalooban ko ngayon. Galit na sagot ni Ate Ayan.
Wala akong inagaw sa'yo, ate. Bakit ba akong sinisisi mo sa mga kamalasan na nangyari sa buhay mo?
Sagot ko dito.
Inagaw mo si Gio sa akin. Ako ang mahal niya noon. Pero nagbago na siya ngayon dahil sa'yo. Dahil nilandi mo siya. Pero gagawin ko ang lahat para maagaw ulit siya sa'yo, Marian. Akin lang siya.
Galit na wika ni ate sa akin.
Hindi mo siya maaagaw sa akin, ate. Ako na ang mahal niya ngayon. Kami ng mga anak niya. Ilang beses niya nang pinatunayan sa akin na ako lang ang mahal niya. Galit na sagot ko kay ate. Pwes, gagawin ko ang lahat para makalimutan niyang lintik na pagmamahal na yan sa'yo. Galit na sagot ni Ate Ayan sa akin. Sabay bukas nito ng kanyang dalang bag at inilabas ang barel. Pareho kaming nagulat ni Mommy nang makita namin ang barel na hawak ni Ate Ayan. Agad nitong itinutok sa akin. Pakiramdam ko nanginig ang buo kong katawan dahil sa ginawa ni Ate Ayan. Parang biglang nablangko ang aking utak. Maang akong napatitig sa baril na hawak ni Ate Ayan, na noon ay nakatutok sa akin. Napalunok ako sa sarili kong laway dahil sa sobrang takot na nararamdaman. Yes, Marian, my dearest sister. Papatayin kita para bumalik sa akin si Gio. Kung ito lang ang tanging paraan para mawala ka sa landas ko, gagawin ko. Nanlilisik ang mga mata na wika ni Ate Ayan. Nakangisi pa ito sa akin na parang nawala na sa katinuan. Ayan anak, calm down. Huwag mong gawin yan. Hindi pwede, kapatid mo si Marian. Magkadugo kayo. Hindi mo siya pwedeng patayin. Natatarantang wika ni Mommy. Akmang lalapitan nito si Ate Ayan. Huwag kang lumapit sa akin, Ma'am. Hindi mo ako mapipigilan sa gusto kong gawin ngayon. Kahit kailan hindi ko matatanggap na kapatid ko ang babaeng yan. Matagal ko nang kinalimutan na may kapatid ako. Kahit kailan wala akong kapatid. Ako lang ang anak niyo, Mommy. Ako lang. Ayaw ko nang may kaagaw sa pagmamahal. Kaya kahit kailan hindi ko kinikilala na kapatid ko siya. Galit na wika ni Ate Ayan habang nanlilisik ang mga mata nito na nakatingin sa akin. Ate Ayan, maawa ka. Huwag mo tong gawin. Please, ibaba mo ang hawak mong baril. Pag-usapan natin to. Nagmamakaawa kong wika dito habang hindi mapigilan na mapaiyak. Napakasakit tanggapin na sarili kong kapatid ang gustong kumitil ng aking buhay. Napakasakit marinig ang mga katagang sinasabi ni Ate Ayan. Hanggang dito na lang ba? Wala na ba talagang kahit katiting na pagmamahal na naiwan sa puso ni Ate Ayan para sa akin? Napapikit ako sa sobrang sakit na nararamdaman. Naglandas ang maraming luha sa aking mga mata. Mauna ka na sa impyerno, Marian. Kung hindi sana matigas ang ulo mo, hindi sana itong kahihinatnan mo ngayon. Galit na wika ni ate sabay nakarinig ako ng putok ng barel. Kasabay nito ang sigaw ni Mommy. Wag! Ayan! Ah! Narinig kong sigaw ni Mommy. Naramdaman ko ang pagyakap nito sa akin. Nakapikit pa din ako habang nanginginig sa takot. Pinakiramdaman ko din ang aking sarili na mapagtanto ko na wala akong naramdaman na kahit anong sakit sa katawan ay napadilat ako. Nang idilat ko ang aking mga matay, sumalubong sa akin ang nakadilat na mga mata ni Mommy. May mga luha na umagos sa mga mata nito. Naguguluhan akong napatitig dito. I'm
Sorry, anak.
Pautal-utal na wika ni Mommy sa akin. Niyakap ko ito at naramdaman ko na basa ang likod nito. Nang tiningnan ko ang aking mga kamay ay nakita ko ang pulang likido na nakadikit sa aking mga palad. Mommy! Tanging sambit ko na lang dito habang nag-uunahan sa pagpatak ang aking luha. Unti-unti kong naramdaman ang pagbagsak ng mga kamay ni Mommy na nakahawak sa aking likod. Dumausdos na din ang katawan nito pababa. Inalalayan ko ito hanggang sa tuluyan na itong napahiga sa damuhan.
No, no, hindi ko sinasadya. Ikaw dapat yun eh!
Naghihysterical ang boses na wika ni Ate Ayan habang bakas sa mga kilos nitong pagkataranta. Napaatras pa ito. Nabitiwan na din ito ang hawak nitong baril.
Anong ginawa mo, ate? Ang sama mo!
Galit na wika ko dito habang hawak ko pa din ang katawan ni Mommy na noon ay wala nang malay. Nakapikit na din ito. Nakita ko ang mga dugo nito na dumidikit sa Bermuda grass ng garden. Ilang sandali pa'y narinig ko ang pagsigaw ng kung sino. Humihingi ito ng tulong at taranta nang napatakbo si ate. Diretso itong lumabas ng gate. Hindi na din ito nagawang pigilan ng guard dahil gulat din ito sa mga nangyari. Iniwan kami nito sa garden.
Diyos ko, ano nangyari dito?
Narinig kong wika ni Mommy Sarah.
Tumawag kayo ng pulis, ngayon din!
Natatarantang sigaw ni Mommy. Samantalang ako naman ay yakap-yakap ang katawan ni Mommy Helena. Mommy, Mommy, idilat niyo ang mga mata niyo. Umiiyak kong wika habang hinahaplos ang mukha nito. Itinapat ko ang aking tenga sa dibdib nito at naramdaman ko na hindi na ito tumitibok. Agad namang lumapit si Mommy Sarah at dinama ang pulso ni Mommy Helena. Umiling-iling ito sa akin habang malungkot na nakatingin sa akin.
No! No! Mommy! Lumaban ka!
Umiiyak kong sigaw habang niyuyugyog ang wala ng buhay na katawan ng aking ina. Sobrang sakit. Kausap ko lang ito kanina pero ngayon naliligo na ito sa sariling dugo at wala ng buhay. Ang masaklap pa ay ang sarili nitong anak ang kumitil sa kanyang buhay. Ang kanyang anak na sa umpisa pa lang ay ibinigay niya ang lahat ng pagmamahal na meron ito. Lahat ng pagmamahal at atensyon na ibinigay nito kay Ate Ayan. Bakit nagawa ito ni Ate Ayan? Iniharang ni Mami Helena ang sarili nitong katawan para hindi tumama sa akin ang bala. Ibinuwis nito ang sariling buhay upang hindi ako mapahamak. Sa kauna-unahang pagkakataon nagawa akong protektahan ng aking ina. Kahit na ang magiging kapalit nito ay ang sariling buhay. Ako dapat ang nakahandusay ngayon kung hindi ako niyakap ni Mommy. Walang pagsidla ng sakit na aking nararamdaman. Iyak ako ng iyak. Wala na akong pakialam sa mga nangyayari sa aking paligid. Ilang sandali pa'y naramdaman ko na may yumakap sa akin at pilit akong pinapatayo.
Sweetheart, tama na yan. Dumating na ang ambulansya para madala na sa hospital si Mommy.
Wika ni Gio sa akin. Hindi ko naramdaman ang pagdating nito. Umiiyak akong yumakap dito.
Gusto akong barilin ni Ate Ayan, pero niyakap ako ni Mommy. Kaya siya ang tinamaan. Napakasama niya, Gio.
Umiiyak na sumbong ko dito. Mariin naman ako nitong niyakap habang tinatapik-tapik ang aking likod.
Shh! Huminahon ka, sweetheart. Pinapangako ko magbabayad siya sa ginawa niyang ito.
Narinig kong wika ni Gio. Ayan's POV. Lumipas pang mga araw, linggo o buwan. Hindi ko na alam. Wala na akong pakialam. Sa tuwing wala ng impluwensya ng drugs sa aking katawan, kinakalampag ko ang pinto ng aking kwarto. Tulad ngayon, hindi ko alam kung saan si Alvi. 2 araw ko na itong hindi nakikita. Tanging ang mailap na matandang babae lamang ang laging pumupunta sa akin upang dalhan ako ng pagkain. Agad namang bumukas ang pinto na labis kong ipinagpasalamat. Pumasok ang isang babae na may makapal na make-up. Agad ako nitong sinampal at sinabunutan. Nagulat ako sa ginawa nito. Shit ka? Napakaingay mo? Alam mo bang nakakabulahaw ka na? Wika nito't itinulak ako dahil mahina ang aking katawan ay napasalampak ako sa sahig dahil sa lakas ng pagkakatulak nito sa akin. Hindi pa ito nakontento at binigyan ulit ako ng mag-asawang sampal. Sa susunod na marinig ko pa yung boses mo, hindi ako mangingimi na putulan ka ng dila. Sigaw nito sa akin habang nanlilisik ang mga mata. Sa kabila ng ginawa nito sa akin ay nagkaroon ako ng pag-asa. Ibig sabihin may ibang tao sa lugar na ito maliban kay Alvi at sa matandang babae. Maawa ka sa akin. Pakawalan mo ako. Ano bang kailangan niyo sa akin? Kahit hirap na hirap ako ay nagawa ko pa itong itanong sa kanya. Ngumisi naman ang babae at lumakad papuntang pintuan. Malalaman mo din. Sa ngayon magpakabait ka para hindi na madagdag ang payampasa mo sa katawan. Sagot nito, kumuha pa ito ng sigarilyo at sinindihan. Ilang beses itong humithit at bumuga habang pinagmamasdan ako. Nagkakaroon ako ng pasa dahil sa tuwing ginagamit ako ni Alvi ay sinasaktan ako nito. Nagiging sadista na din ito.